Mars, may anong baga ako sa'yo? May sasabihin ako sa'yo.
Ano? Ito ka, oh. Ganda.
Di ba si kumpare mo nagpatuli na?
Oo, magaling na, hay?
Oo, medyo magaling-galing na rin. Kaya lang, ang problema baga ay ako ay nagtataka.
Bakit?
Ay, yung wala na akong makitang ano eh, katawan.
Yung ano niya, ano?
Yung kanyang ano, wala nang katawan daw, puro ulo na lang.
<laughs>
Puro ulo na lang. Bakit kaya yun, Mars? Parang yung sa ano na, alam mo yung parang sa itlog ng pugo? Yun, parang ganyan. Hindi ko nga alam, ba't yun?
Pero nung hindi pa siya nagpatuli, may katakatawa
Ay, oo, may katawan naman. Kaya lang, nung
Siguro nung tinanggal yung balat.
Oo, nung tinanggal ang balat, sa sobrang liit, eh, parang itlog ng pugo na lang.
Ulo.
Ano kaya magandang gawin dun, Mars?
Ano yun?
Hindi ko nga alam eh. Ako talaga ay nagtataka. Ay, mas mabuti pa siguro nung hindi pa siya natutuli eh.
Eh, katakatawan pa.
Oo, may katakatawan pa. Eh, ngayon ay wala ng katawan. Puro ulo na lang.
Ano, walang liig?
Kaya nga. Ako ay namomroblema eh. Ano kayang mabisang ano doon? Baka naman may alam ka dyan.
May alam akong ano. Gusto mo ng ano? Gusto mo ng magkatawan, pampahaba?
Pampahaba?
Oo. Meron ako bagong dating kahapon.
Sana all.
Oh, ay anong ano nun?
Pampahaba.
Anong effective, ano epekto nun?
Ay, syempre ay ano, sukat din yun.
Sukat
Sa 1 ml, painumin mo ng 1 ml, 1 inch ang nagataas.
Oh, Nagataas.
Oh, ilang inches ba ang gusto mo?
Mga 10 siguro.
<laughs>
Mga 10, Mars.
Parang ang pangat na tingnan ng
Mga 10?
Ang haba-haba bago ang ulo kaliit.
<laughs> Ay, ano ang gagawin ko? Kaya nga ako nga ay problema na gusto ko magkaroon ng ano eh.
Ah, di. O di nga yun.
Sabi mga ano, 10?
Okay. Ah, sige.
10 ml?
Oo. Ay, meron naman ako isang bote dito. Ah, sa isang bote ay 150 ml ang laman.
150 ml?
Oo. Tapos, ano siya, yung effective niya ay, ano, isang linggo lang.
Isang linggo?
Oo. Pagka isang linggo, nag-aukor uli. <laughs> Nagpabalik sa dati niyang anyo.
Baka naman kinabukasan ay mamroblema na naman ako at nasubrahan naman sa haba.
Problema ka na naman. Yung ko ba yung gusto mo, 10 inches?
Oo nga, kasi parang ulo lang talaga siya ng ano, wala na talagang katawan, ulo lang talaga. Ang hirap man din.
Ay, ate. Mahirap man din yung gano'n.
Ay, oo.
Ulo lang ipapasa.
Ulo lang, paglabas ay ulo pa rin.